Pala ako sa market. Ayan ang aking mga nabili. Ayan, marami akong nabili ngayon. Mura lang yung mga gulay na binili ko. Pakita ko sa inyo. Yung aking gulay na nabili, ito, one dollar lang. Ba tayo mukha dyan? Ito, one dollar. Ito, one twenty. Ito, one dollar din. Ito, one twenty. Puro tago one twenty. Ito, one fifty. Laki ng ampalaya, oh. Mabuti di ako naabutan ng ulan. Laki ng ampalaya. Ano siya? Ah, one fifty. Ito, one twenty. Puro one twenty. Ito, one twenty. Lakas ng ulan. Ito, two dollar. Ang haba niya, oh. Ito, two dollar. one twenty. Tapos may tinapay ako. So, yan ang aking mga nabili. At saka yung meat. Ang dami na niya, guys, oh. Oh. Ang dami na ng pinamili ko, oh. Pero ang binayaran ko nito is eleven dollars something lang. Tapos yung aking, yung aking binili na isda. Ayan. Ano to? twelve dollars yata to lahat. twelve dollars yata yung bayad ko nito. Ito, sariwa pa siya, oh. Paborito kasi namin yung ganitong isda. Tapos ito, pinahiwa ko na lang sa tatlo, sa apat. At mayroon akong buong manok. Ito, drumstick, dalawa. Chicken wing, anim. Tsaka isang buo na manok. Parang ang liit ng manok. So, yung manok, ang nabayaran ko nito is twenty-seven. So, ayun ang aking pinabili. Sariwa yung aking uh, isda. Ngayon, ibabalot. Ibabalot ko sa isa yung aking pinabili kasi ilalagay ko siya sa freezer. Ilalagay ko siya sa freezer kaya papalitan ko ng plastic. Ayan, ganyan. Tapos, yung isda, malalaki yung ano, matambakan na isda. Ayan, tatlo din. Tsaka yung chicken wings. Tatlo-tatlo lang yung ano ko. Pero malalaki naman siya.
Galing ako ng market. Nag-market ako kasi wala kaming makain. Tsaka dalawang drumstick. Ayan. Tsaka yung isda. Ito na nga gamitin ko. Isda na puti. Hindi ko alam kung anong pangalan nito na isda. Ayan o. Puti na isda. So yan ang aking mga nabili ngayon. Lalagay ko sa plastic. At lalagay ko na pala siya sa freezer. Bubuksan ko yung freezer kaya dito ko ilalagay yung aking mga binili. Nagugutom na ako guys. Wala pa akong kain. Dito ko ilagay yung uh, ayan. Kalat man. Ilagay ko na siya sa freezer lahat. Kasi stock namin to pag magluto ako. Meron kami stock. Yan. Sarado na natin. So yung gulay naman ang ilalagay ko. Yung gulay naman ang ilalagay ko. Ayusin ko to. <clears throat> Lakas ng ulan. Yung gulay naman ang uh, arrange. I-arrange ko yung gulay dito para maayos yung pagkalagay. Ayan, marami ng stock na gulay. Hindi na tayo magugutom guys. Marami na akong stock na gulay. Ouch! Nahulog. Ayan. Meron pala akong kangkong na binili. Lakas ng ulan, no? Umuulan sa labas. Meron akong uh, spring onion kasi mag, meron akong isda. Yan, ang aking gulay. So, yun lang ang aking um, pinamili ngayon. At meron akong sibuyas. Ayan. Meron na pala.